Ang kalusugang panlabas ay nagsisimula sa linis ng kalooban. Ito ay para ding pera na hindi natin malalaman ang tunay na halaga hanggang sa mawala ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagkalooban ng pinakamaliit na kaanyuan ngunit nagtaglay ng pinakamalaking kalooban. Talento niya'y inialay kung saan merong nangangailangan. Pinalaganap ang kayamanan ng kalusugan at walang hinangad kundi pagsilbihan ang inang bayan. Dahil ang malulusog na mamamayan ay ang pinakamalaking pagpapala at pag-aari na maaaring magkaroon ang isang bansa. Ang kwento ng mga pagsisikap, sakripisyo, pamamayagpag at katapatan ni Juan M. Flavier o yung tinaguriang The Filipino Health Hero, ang pinakapopular na kalihim ng kalusugan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot